Ang isa sa simptomas ng myoma ay vaginal bleeding. And if it becomes heavy, it will need treatment. Ngayon, meron din namang mga myoma na nasa labas, no? Pag nasa labas ng matres at maliliit lang, usually wala naman yan magiging problema. Pero kung malaki na yung myoma, halimbawa naging 5, 6, 7, or 8 cm or even more, no? We have huge myomas, more than 10 cm o 14 cm. Pag yan ay nag-grow more on the outside, maaari siyang mag-cause ng symptoms or pressure doon sa mga structures na nakapalibot sa matres. Sa harap ng matres, nandoon yung urinary bladder. So kapag ang myoma nyo ay dito lumaki, more of subserous, palabas, at nag-cause siya ng pressure dun sa bladder, maaaring magkakaroon ng urinary symptoms, no? Minsan mahirap umihi, minsan naman madalas yung pag-ihi, no? Tapos may parang mabigat dun sa puson. Meron din